Tara, mangisda tayo. Uy, ito na pala si Icon, CJ. Tingin ka ng ano dyan, pamain natin. Maghanap muna tayo ng ano, yung pain. Maghukay muna ako doon sa mga malapit sa sagingan.
Kinuha pala akong kangkong doon, nakakain ng kangkong, di pa pala hinog.
Uy, ito, may ano na tayo, pamain na.
Siya.
Okay, kukuha na tayo.
Nanganap na Ano niya nga po, subscribe niya, pati si Puti. Ay, gusto lang daw.
Okay, nakakuha tayo. Oh, may pamain na tayo.
Ilang subscriber niya?
Ito yung ano, ginagamit sa pamain ng isda, yung nakukuha sa ano, putik.
Ay, yung views.
Ito yung kanya, pamingwit natin sa isda. Lalagyan natin to ng ano, yung pain niya na kuan, uod. Okay. Paglagay dyan ha. Yan, kunin mo yung putol ng kuan, EJ. Yung pamain natin.
Yung isa nga, di ba, inampun sa kabila?
Pagka kinain ng isda ito, dito maano na siya, matatrap na siya dito sa kuan niya, pamingwit pagka sinakmal niya. Okay. So may ano na tayo. Pamain, okay. Try natin ihulog. Baka sakaling maka na tayo.
Yung panganay? Oo. Sa baby? Yung kapatid ni Maria. Inaampon, binigay niya? Hindi, silang
Okay, ito na yung pamingwit natin, na dalawang sima. Lalaglag na natin doon sa ano, sa tubig. Tara, tara. Tanda na, medyo madulas yan. Ay, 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 ay.
Hindi yan mahuli.
Yung pagsampo.
Meron ko sa pag nakakuha ko ng malaking gatang doon.
Dito. Ayan na, mukhang may kumakagat na. Naglagay na naman kami ng kuan, pain. Mukhang mailap yung mga isda. Okay, banat.
Wag yan, wag yan. Hindi na yan dyan. Hindi lang kahapon nakaupo at may nakuha akong malaki na kapal na ako.
Okay, may huli tayo. Oh. Malakas pa, malakas. Hawakan mo, hawakan mo, balong, hawakan mo. Hawakan mo itong kuan. Yan. Saan na yung huli natin na ano?
Nandun.
Naglagyan, nandun ba? Okay, okay.
Ano mo
Okay, kunin mo, Lubi, kunin mo. Para may lagay natin. Okay, balong, punta tayo dito. Kasi baka malaglag. Okay, okay. Nakahuli tayo. Saan na yun? Ano yung nakatuhog dyan na tuhogan natin?
Ayun.
Yan. Patatlo na tayo. Nakatatlo na. Okay. Ano na tayo? Tatlo na. Huli pa tayo ng ano, para tama-tama sa lutuin natin mamaya. May ano ba tayo dyan? Yung pain pa, kuya? Kuha pa ng ano, pain.
Meron.
Yan. O, hawakan mo muna ito, Lubi, ha. Lubi, dito ka. Hawakan mo. Wag, yan, ganyan. Nakahook lang yan. Hindi naman mawawala. Hawakan mo lang muna dyan. Okay.
Okay. Maglalagay na naman tayo ng ano, pamain. Okay na to. Okay, ito, may pamain na naman. Ilalaglag na naman natin. Okay. Matagal din bago makahuli. Talagang tiyagaan lang. Okay, may nahuli tayo. Yay! Okay. Pwede na, pwede na. Wala ko na ba? Okay, okay. Hanggang dito na lang at salamat dahil sinamahan nyo kaming mamingwit. Okay, salamat sa pagsama sa amin at sana nag-enjoy kayo. Ito nga pala yung nahuli namin. Pang-ihaw. Tara. Agawid tayo. Oh, okay. Dito tayo. Sige. Bye-bye.